Magandang araw pong muli sa inyo mga mahal kong kababayan, lalawigan ng Occidental Mindoro. Tingnan nyo ang mga barkong ito. Shout out to sa ating congressman o gobernador, sa mga municipal mayor. Shout out to sa inyo. Ay kami ho'y nananawagan ng inyong tulong sapagkat kayo po ang mga sa katungkulan upang ang mamamayan ng bayan ng Sablayan, Mamburao, Santa Cruz ay inyong maprotektahan sa mga mayamang halimaw na mahiganting barkong ito na mga ang may-ari atay mga intsik na timawa. Anak naway lubot ng mga lintian na yan. Pati ba dagat nabibili na. Tingnan nyo dito ang mga tiga-Talabaan, halos sa gabi hindi na ho nakakatulog, araw-gabi ang operate. Sobrang ingay ho ng mga barkong ito, tingnan nyo. Apat na piraso ho yan, ayun pang isa sa laot na yun. Mayroon pa hong dalawa doon, oh. Balik, anim na piraso sila dito. Mayroon pa ho sa Sablayan yan. Pira pa rin ho nag-ooperate sa Sablayan. Pira ho dito. Gising mga kababayan kong tiga Mindoro. Mga dayuhang intsik na ito ang sisira sa ating kalikasan dito. Sa mga nanungkulan sa gobyerno, shout out sa inyo. Sana na may makita nyo ito. Higit kayong may kakayahanan para kami paprotektahan, mapalaya sa mga halimaw na barkong ito. Na hindi lang yata buhangin ang kinukuha nito, kasama na pati ginto. Mga timawang intsik na yan. Puro na lang panluloko ang ginagawa nyo sa taong bayan. Bye, magkaisa tayo mga kamahal kong kababayan sa pagtutol dito, kalampagin ang mga nanungkulan. Lalo na ho ngayon darating na halalan, piliin po natin yung tamang magpoprotekta sa atin at siyang magbibigay ng tamang kabuhayan.
Kay congressman, kay gobernador, sa mga municipal mayor. Sana ho na may dinggin nyo ang hinanaing ng inyong maliliit na kababayan na wala hong kakayahan para ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Shout out ho sa inyo.